Hello guys! Hello guys! Welcome to my YouTube channel. So, gagawin po namin po
Anong ginawa nyo kanina?
Na
Celebrate ng
celebrate lang
Teacher's Day.
Teacher's Day! Day! Wait po, tatawagin po namin si Teyang. Let's start! Yes, start!
Ano, let's start? Tawagin mo si Ate Teyang, dali. Ayan, nandito na tayo at nandito na si Zanthiea. Dahil meron siyang isi-share. Dahil meron siyang award. Taran! At meron siyang medal. Dahil guys, naka second place siya sa science quiz. Kita nyo ba? Ayan.
Huli Papa, kita ma, huli.
At si Zanthiea. Congrats! Dahil dyan, magpapa-burger ka na. Ayan. So, dahil ngayon, bukas pa yung Teacher's Day niya. Kaya bukas pa siya magse-celebrate ng Teacher's Day niya. Kaya ito muna, panoorin niyo po ito. Teacher's Day celebration ni Franzel. Yaman.
So, ayun, lahat ng kaganapan nung celebration ng Teacher's Day ni La Francen. So, abangan nyo po yung teacher's celebration ni Zanthiea. Di ba ang saya namin? So, abangan po natin kina Zanthiea kung gaano kasaya.
Ayan.
So, that's it for today vlog. Mag-e-end na tayo.
Ako si Thea.
So, bye-bye! Happy Teacher's Day!
Bye!
Happy Teacher's Day sa lahat ng teacher!
Bye-bye. There's my teacher.
Subscribe and click the bell.
Click and bell. Ding, ding, ding.